Wala ka talagang kita.
Wala.
Ah, sige. <laughs> Saan ka punta?
Maligag silhig.
Ha?
Mamaligya kong silhig.
No, no. No, no, bunal ha?
Dili man kabunalan.
No, no, bunal.
Oh.
Yayay, ha? Saan ka punta?
Mamaligya silhig dito.
Meron ka pira?
Wala. Wa pa man ko nahalinan.
Nag- Nagutom ako ba?
Wala ra ba ko'y kwarta?
Ha?
Wala ko'y kwarta.
Hapon na no?
Wala pa gay ko nahalinan gali. Wa ko'y kahatag sa imo.
Alis na lang ako na?
Oh, sige.
<laughs> Wala ka talagang kita.
Wala.
Ah, sige. <laughs>
Hoy. Hoy.
Hoy, anong hoy?
Imuha ni kwarta?
Ha?
Imuha ni kwarta?
Ano yan? <laughs>
Kwarta imuha ni?
Ha?
Imuha ni?
Uy, papel!
Oh, imuha ni kwarta?
Ang pira yan?
Mm.
Uy, meron palang pira.
Oh, imuha ni.
Hindi ba sa'yo yan?
Hindi.
Wala kang pira.
Wala.
Ang ganun ba?
Mm.
Sa akin pala to.
O ikaw ra may naglabay diri.
Kalimutan ko ba?
Mm.
<laughs> Paano to gamitin?
Pagpalit kag kuan.
Ha?
Pagkaon nimo.
Babae?
Pagkaon para mabusog ka.
Ha? Ah, pagkain, pan busog.
Mm.
Kala ko babae.
<laughs>
<laughs> Aber, salamat ha.
Mm.
<laughs> Alis na ako. <laughs>
Ibutang na sa imong bulsa kay mahulog na sab na.
Ha? Eh, butang. Ah, dito.
Mm.
Alis na ako ha.
Oh.
Ate, ano yan?
Silhig.
Binibinta mo yan?
Ah, silhig.
Mm.
Magkano naman to, te?
Tag fifteen.
Di ba wala kang ano, pang ano, dun sa ano mo, pangwalis sa bahay mo?
Pangwalis, pangwalis. Pwede naman, no? Di, fifteen.
Magkano isa?
fifteen.
Mura lang, manager ba, no?
Halika dito, te. Ah, dito, te. Ilagay mo. Bilhin ko yun. Bilhin ko yung
Magkano tong isa?
Tag fifteen.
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 Mm, isa lang yung bilhin ko kasi wala akong pera.
Isa lang bilhin mo.
Hmm. Anong trabaho mo, ate?
Pumaligya ra silhig.
Ito talaga yung ano, hanap buhay nyo.
Niligya yun.
Mm.
Ah.
Magkano naman to pag naubos? Pero magkano to isa?
fifteen.
fifteen.
Mm.
fifteen, thirty, sixty lang.
Mm.
Pwede, patawa, tawaran naman to. fifty, gusto ka?
Ah, oo.
Patawad naman.
Oh.
Kasi kahit wala kaming pasala, kasalanan ba, patawad.
Patawad. Itong, itong apat, six, oh, apat, sixty.
sixty tong apat.
Oh, gawin na natin.
Tawaran natin ng isang daan.
Oh, hindi, fifty pesos na lang kasi wala akong pera na eh.
Dapat, manager, tawaran natin.
fifty na, fifty. Okay lang, fifty.
Okay lang.
Oh, di ba? Mabait sa ate, di okay lang.
Okay lang.
Oh, okay lang kasi mabait siya.
Grabe naman ito.
Oh, oh.
Mahirap kong gawin, manager.
Mm, mabait si ate, no?
fifty lang.
Mm. Okay na, okay na.
Okay ka lang dyan?
fifty.
Kira.
Maraming ano, tiya, salamat.
Kira para na pud kay pangpalit og bugas.
Ah, di, okay mo.
Ah,
Para pambili daw niya ng bigas.
bigas.
Oo.
May ano ka na ba?
Sige, ano na?
May pamilya ka na?
Wala pa. Pero mayroon akong kuan, bana.
Oh, may ano ka na? Partner ka na?
Mm.
May partner to. May anak ka na?
Ilang?
Wala pa.
Ah, ano lang, live-in, no?
Ah, wala pa na. Ah, okay na kasi yan.
Tawag ba doon, manager? Live-in lang.
Kasal kayo, hindi?
Hindi sila kasal.
Hindi.
Ah, okay na, okay na.
Lo.
Uy, parang may baliw.
Yun.
Ay, ay. Ay, no, no. Ay, ay, no.
Ayaw, ayaw ninyo
Ay, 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 no, no.
Huwag ah.
bunalya.
Kailan na ni mo?
Oh, uy ka.
Og mo naglabay man ang gaina.
Ha?
Naglabay.
Baliw yan. Huwag kang lumapit sa
Ay, ay, ay,
Gutom man
um...
no, no.
na siya.
Di, ma- para matry natin ba kung matibay ba talaga ba?
Sige, try, try.
Oh, matibay. Matibay, manager. Lampasin mo, manager.
Bip, bip, bip.
Ay, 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 ay.
Di, di, isa, tingnan natin.
Ay.
Di, para matry ba?
I-try, try, try ko ma.
Para matry natin kung...
Ayaw ninyo bunalya.
Ha?
Para matry ba?
Ah,
Nangita ni siya pagkaon, gigutom ra man siya.
No, no.
ah, naghanap ng pagkain.
Kano ano mo to?
Wala.
Ah!
Nakita ko lang kanina.
Honey!
Ah,
Honey, honey.
Uy, honey. Do, yan yung love niya?
<laughs> ito, ito pala yung honey.
Honey!
Love mo yan?
Honey!
Ah, honey.
Lo, honey.
Ah, pabayaan na lang natin kasi honey daw niya, honey.
Baka niya, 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 niya.
Ah?
Kunin na lang namin yan sa walis, mi, para umalis na kami, mi.
Hiram, hiram.
Lo, manghiram pa.
Honey mo, ha? Honey mo.
Grabe pala yung honey mo.
Ah! Ano yan?
Wala.
Sige na, uli. Uwi na kayo, uwi na. Uwi na kayo.
Ha? Kala ko bunala na ba sila? Ay, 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 ay.
Dili man day kabuang niya.
Ay.
<laughs>
Natawa yun mga kasama ko ba?
<laughs> Sige, bu- buna, wala na ba, hampasin mo.
Ay, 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 ano, ano, tama na, tama na.
<laughs>
Tama na. Oh, balik kayo, balik kayo.
Eh, ate, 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 ano, ano lang.
Ito to lang, ano, minamasdan ka namin ba, kanina pa.
Oh, kanina pa, doon pa kami sa sasakyan, doon sa <laughs>
Nakita mo sila kami dumaan dito kanina?
Ah, dito na lang ako. Baba mo na lang ito, baba, baba.
Kami yun, kasi ano ba, nakita ka namin, masipag ka ba, no?
Kaya binalikan.
Ano, may partner na siya ba?
<laughs> Gumawa.
Ha?
Parang bata pa. Uy, ba't ka umiyak? Umiyak. Di.
Wag na, wag ka nang umasa, wag ka nang umasa.
Hello, umiyak, patay ka.
<laughs>
Halikan mo. <laughs>
Honey! Honey!
Oo, hindi ka wala. <laughs>
Meron na na, meron na. Ay, meron.
Ah, may ano na siya, di na pwede.
Ah.
Meron na jowa.
Oh, meron na siyang jowa, di na yan pwede, no?
Mm, meron ng jowa.
Ba?
Mm.
Ilang taon na kayo?
Ba isa ni katong iton.
Ah, one year.
Ah, isang taon na sila nag-ano, no?
Mm.
Yung, ayong, ayong, yung, yung relationship niyo.
Pwede ba yun, no?
So, kumusta naman yung ano niya?
Ah,
Ilang taon ka na?
seventeen.
seventeen, tapos yung nobya mo,
twenty-one.
ah, okay lang, okay lang.
seventeen.
okay naman dito sa bundok, no?
Oo, wala, walang problema.
Kasi kadalasan nga, kahit fifteen.
Oo. Ano lang, kailan na kayo mag, ano, mag, magjowa?
Five years.
Ay, five years.
Ah, five years.
So,
So, twelve.
twelve pa.
twelve siya.
twelve years old ka lang.
Ah,
Mm, nagka ah.
Kumikiay ka na. <laughs>
<laughs>
normal kasi yan dito.
Ah, normal na talaga.
Kasi ano ba?
May may kiliti na twelve years.
Oo.
Kasi sa bundok kasi manager malamig ba?
Ah,
Oh.
<laughs>
buti na lang no, ano, ano, tumagal yung pagmamahalan ninyo ba, no?
Oo.
Buotan lang pud siya.
Ah,
Ah, botan.
Ah,
bait pala.
Mabait.
katulad, katulad kami mabait ba?
Oo. Mm. Pero sa sobrang bait, iiwan talaga.
<laughs> Wala na.
<laughs> Kasi yung mababait, no, iniiwan, no?
Oo, kumbaga, wag ka rin masyadong mabait, uh, pero, pero sa kanya, at least, ano lang, no? At least yung mga, mm, mm,
Masaya naman kayo, di ba? Oh, wala namang kwan dito sa bundok, wala namang ano dito sa bukid ba?
mm, wala kayong mga ano, yung third party. <laughs> Ah, wala, wala.
Wala, oh. Kasi party-party.
Wala kasi.
Ah. <laughs>
<laughs>
First party ra man ang naa diri.
Ay,
Ah,
Ah, Christmas party
Christmas
Christmas party.
pala.
party na pala, no?
Oh.
Dapat mag-sponsor ka.
Ay, malapit na Pasko. Malapit na Pasko.
Sponsor ka.
Sa
Ano, anong pangalan mo, ate?
Labi.
Ah, Clavel.
Clavel. Oh, ang gandang
Hmm, Clavel.
Ah, wow.
pangalan, no?
Ano lang, ah. Ano lang, pasensya ka na kanina, ha? Ano, kung binili niyo yung, ano, alis niya?
Oh, binili namin yan. Nagbayad kami, no?
Ano, grabe, yang yun.
fifty.
Kulang pa ng sampu.
Ha?
Kulang ng sampo.
<laughs> Di, tinry ko lang siya kung bibigay talaga niya.
<laughs> Ah, papayag pa talaga, no?
O, kung pumayag.
Pero pumayag sa manager.
Para na lang pangpalit og bugas.
Bigas lang.
Ah,
Kasi problema talaga niyo yung bigas.
Dito, dito talaga.
bigas lang. Oh.
Oh.
So ngayon, may regalo kami sa iyo, bigas, no?
Mm, bigas lang yung problema nila.
Kasi wala silang bigas.
Pero magkano ilang araw ito ginagawa pag ganito?
Sa kaadlaw.
Ha?
Ah, isang araw.
Isang araw.
Isang araw, no? Pero kanina, yung pera binalik niya sa akin.
Napakatagal. Oh, yung nilaglag natin, no?
Oh, ala.
<laughs>
Ito, wala, wala kayong third party pero meron kayong Christmas party, no?
Yo, bigay natin yan sa kanya, pamasko niya. Ah.
Ah, meron akong konting tulong, ha? Ito,
Ibigay namin yan, ha. Para ano ba, malapit na yung Pasko.
bigay ito ng team namin, ha? Para sa iyo kasi pinauli mo sa akin ba? Mabuti kang tao ba? No? Ito, sa'yo na yan, ha?
Mm, daghang salamat ya.
Ha?
Balik na mig bugas ani. Gamit pud sa balay.
Ganun ba? Kailan yan?
Salamat ani ya. Makapalit na gyud mig bugas.
Kailan yan? Deserve mo rin yan kasi mabuti kang tao ba? No?
Hmm.
Nalik niya. Grabe.
Tapos ano, pinatawad niya si Derek.
Hmm. May tawad pa yung no.
sampung piso si sesenta, ginawa niya fifty para pambili lang daw ng bigas.
Hmm. Napakabuti talaga ni ate, no?
Hmm. Hmm.
Oh.
Pinatawad niya pa yung one, pinatawad niya pa kayo kahit wala kayong kasalanan ba?
Oo. <laughs> Pinatawad.
No?
Wala kang kasalanan, pinatawad na agad.
<laughs> Tapos, itong pera, binalik niya pa.
<laughs>
Ano lang, meron pa kaming konting, ano, ah, sorpresa sa'yo, ha?
Ay na po dai mayatag ya.
Oh, meron pa.
Um, napa, para, party-party ba?
Party.
<laughs> Uh, eh, kunin, kunin nyo na.
Kunin lang namin ha.
Kayo na magkuha kasi napakapagod na.
Sige.
<laughs> Dala, dala. Ito, te, halika, te. Halika.
So, bigay namin to sa iyo ba? Bigas.
Okay, okay, okay.
Pili ka na lang anong kulay gustong bigas mo.
Yan ang dalawa na lang.
Yung dalawa. Marami pa dito.
Oh, ito, itong yelo. Itong, itong, paso mo kasi.
Kulay blue.
Ah, pwede na yung dalawa siguro.
Ano, nasangit na.
<clears throat>
Ito na lang, oh.
Oh, yan. Bigay namin yan.
Hmm, ito. Noodles.
Sunod.
Eh.
Alis na kami ha.
Salamat ani ya.
Ha?
Na bugas. Salamat kaayo ya.
Wala mo.
Ano iyak? Huwag ka na malungkot ha?
Kunting regalo namin sa inyo ba ha?
Hmm. Ito lang kunting tulong namin.
Sa'yo.
Dako na kayo ng tabang ya. Nana namigin mo makaon.
Okay lang, okay lang yan. At least masaya kami ba? Nakatulong kami, no? Magsipag ka lang ha. Magbinta ka.
Mm.
Huwag kang, eh, kasi napakadaming nag, ano nito ba? Nangangailangan ng walis ba, no?
Hmm.
Kung wala sila, walang taga-binta ng walis ba, no?
Okay, okay lang yun kasi doon sa amin, tag fifty na yan.
Oo, sige na rin.
So, okay na. May tubo na tayo.
O, ibin, ibinta na natin ng fifty to.
<laughs> Sige.
<laughs> No?
Si- business natin yun.
Oh, pwede yan ba?
<laughs>
Ano na, magkumpara lang kami sa inyo.
Oh, kasi tag pila ka to?
<laughs> Oh, fifteen lang.
fifteen? Doon sa atin, fifteen na to, no?
Mm.
Oh, oh, apat na, fifty.
Ah, oh.
May, napa may hangyo, no?
<laughs>
Grabe.
Baka dito tayo yayaman sa walis.
Oh.
<laughs>
Baka yayaman na tayo dito.
Meron na rin silang bigas, di ba?
Oo.
Mag-ano tayo ng one million kawalis. <laughs> Di, may fifteen million.
<laughs> Mm.
<laughs>
Uh, okay, ano lang ha? Hindi na kami magtagal ha. Ikaw na bahala dito, no?
Mm.
Ano, paano dalhin to? Mm.
Pero ya daghan man sa pag-agi nga motor.
Ah, sige no, magsakay ka na lang no. Mag,
Mm,
Mm.
ano,
Sabihin mo na lang yung ano, yung jowa mo ha.
salamat kaayo.
<laughs>
Ano, meron si kumpare nagbigay.
nagbigay ng Pasko kasi.
Oh. Kasi Pasko kasi gusto niya ng party-party.
Oo. Alis na kami ah.
<laughs> Bitaw ano lang, meron ano lang bitaw, ano, meron lang mga mabubuting tao, no, na ginamit ng Panginoon para magbigay ng tulong sa kapwa natin, ba, no?
Ingat ka.
Kakaon na gid maani ya. Maraming salamat.
Kinaiyak niya.
Hmm. Ano na, huwag ka nang umiyak ha. Sige, alis na kami ha.
Sige, alis na kami. Sige, bye-bye. Salamat.